Napaka-hectic talaga ng schedule ng DonBelle dahil pagkatapos nila sa mall show kagabi ay dumiretso agad sila sa kanilang taping. Hindi uso talaga ang magpahinga sa DonBelle. At may lumabas na picture na nakakakilig habang nagpiperya ang dalawa. Perya date hika nga. Mas kikiligin ka sa video na to habang nag-uusap sila ay talagang tinititigan ni Belle si Donny. At merong pang pagsandal na naganap dito. Grabe no, napaka-healthy ng kanilang relationship. Dahil kagabi ay talagang tumatapang na tumatapang na si Donny Pangilinan pagdating kay Belle. Dahil tinanong niya ang host sino bang mag-i-introduce kay Belle. At agad naman nasagot ay ako na lang. At yun na nga, siya ang nag-introduce sa kanyang one and only Belle Mariano. At may pagsundo pa na naganap dahil busy-busy si Belle na kausapin ang kanyang mga fans at nagsasign sa mga dala ng kanilang mga fans.